Okay, eto na inaantay nyo. Si Hanji na to guys. Para rin pala si Gildark magkarina to, no? Sabagay, mag-best friend yung dalawa eh. Kaya iisa lang talaga laro. Ako eh, best friend ko si Pabida. Kaya yung laro ko ganun din. Nakikita ko yung galawan ni Gildark kay Hanji guys. Parehas na parehas sila magkarina, gantong-ganto eh oh. Basta naka-item na. Pasok kung pasok na sa tower yan, maniac.
Damn! Damn!
So, ganito nangyari guys. Marami kasi nagre-request, no, na si Hanji naman daw. Kaya nagbaka sakali tayo. Sabi ko, tol, gusto mo mag-try thirty kills. Request lang ng mga viewers. So, check muna natin kung si Hanji. Ayan, baka sabihin nyo, hindi eh. Tsaka hindi ko pa nakakalaro to guys sa buong buhay ko. May motor pala siya. Tinanong ko kung ano motor niya din guys. Sabi niya, Mio daw. Hindi nagkakalayo hero nila ni Gildark, pre. Mabuti na lang guys, hindi siya busy. Patry daw siya. Sige, four thousand six hundred fifty pag nagawa ni Idol Hanji guys, ang thirty kills. Okay, game na daw. Eto na. Tsaka nakachamba si Idol Hanji sa labi ko guys. Matino ang kampe. Trio agad, mga naka-open mic. Kilala siya dito ng A-above guys.
Hanji. Lock na yan, Kupra.
Eto na guys, ang top global Karina. Marunong kampi guys, hindi mamumroblema si Hanji dito. Y C, Bruno, tsaka Lunox. Parang mahirap kalaban guys sa Suyo tapos Florin. So dito guys sa early, ang nangyari, lugi talaga guys. Suyo tas Florin eh. Sorry dol, di ako makakatalon. Okay, bigay na lang. Tsaka ang ginaganda kay Hanji guys, parang si Gildark talaga. Pag hindi kaya, hindi kinokontest. Ayun na guys, kumuha na ng unang kill. So dito guys, play safe lang muna ginagawa ni Hanji. Alam niya hindi kaya eh.
Help me!
Women.
Gildark na Gildark yung galawan guys, no? Objectives muna. Sabi ni Hanji guys, bigay daw.
Kunin natin yan, idol.
Ayaw ibigay ng Y C eh. Di kunin natin. Sayang guys, wala tayong ulti. Parang ako lang pala rumetri to si Hanji guys, no?
Retrickets.
Balagbag din tong Y C oh, wala rin patawad eh.
Sa kay pag-ora ko nagka-ulti.
Walang pinagkaiba guys eh. Parang si Gildark lang din yung pinapanood ko. Minama yung kalaban eh oh. Triple kill guys. So meron ng four kills. Maaga pa naman guys. four minutes pa lang. So minu-minuto nakakapatay si Hanji. Eto na. Wala, bakbak yan. Okay, five kills na po mga kapatid. Buwisit kasi yung Florin eh. Marunong yung Y C guys. Magaling pumalo up. Ayan oh. Sumugod sa tatlo.
May pagwala na lang ko ni ano. Ni balik.
Anong lingwayan te? Taga diin ka mo. Taga Iloilo lang ko. Yo, de Ponggol. Gago, hindi tumama yun. Nakuha ko kasi yung slide eh, kaya umusog din ako eh. Sa pulang Bruno. Ay, hindi, si Hanji pala. Ayan na, sinargo na ni Hanji guys. Kaso ang dami. Ito idol oh, patay to oh. Kala ko sa crab pupunta eh, doon pa sa kabila.
Gago, tapang ng Bruno guys. Nakabwisit uliin yung Suyo guys eh, no? Tumbling ng tumbling.
Yawa, kasakit uy.
Puro na lang sakit. Wala na kanamit. Ari oh. Gago, sakit na ng Suyo guys. Eto na. Di kaya. Ang galing si Hanji guys. Pag di kaya, hindi niya pinipilit. Bak na muna Bruno.
Pastila na Selena.
Ang dami niyan. Patay ito guys. Ayo, sa pool ang gago.
Two.
Pero di natin pababayaan yan. Di bale nang ako boss. Wag ka lang. Gagong O P ng Bruno guys, no? five kills na po. Si Idol Hanji. Madadagdagan kaya? Pang! Sa pool na naman yung Bruno. Gago, catcher. Eto sana guys. Kaso walang kasama eh. Nandun yung Bruno ko. Oh. Loko, kalmahan nyo lang. Eto pare. Stun yan. Nice one. Patay yata ako sa sele guys. Ayun, buti na untog. Ubos kay Hanji. Promise, ubos to. Gago, nandito yung Granger. Nakadrag kasi yung camera ko pre. Hindi ko napansin yung Granger. So seven kills na guys. Eto, nag-lord na guys. Tsaka wala naman pakialam guys si Hanji sa premyo. Kung magagawa man niya to, sure ako guys, ibibigay niya lang din to sa inyo. Etong premyo na to. four thousand six hundred fifty. Ang laki na nun guys. Sa pool, ang Lunox. Layo natin par. Baka hawiin eh. Eto na.
Pagdirong.
Eto na. Ubos kay Hanji. Eto na. Ayan na siya par. Pang, triple kill. Pang, maniac. Savage to guys. Yun lang.
Sorry, sorry.
Palumpalo yung Y C guys. Ayaw mamigay ng savage. Ubos sana kay Hanji to guys. Eh. Kaso tinamaan siya ng stun ng Florin no. Tapos nakakalmo siya ng sele. Sayang, back mo na.
Punong life.
Hindi kaya. Kalmahan nyo lang. Eto, uli oh.
Pa ko ning mga tai ni Selena oy.
Kagahod man siyang ventilador nyo ga. Patsabala. Ano kaya lingwahe ni madam guys? Di ko maintindihan eh. Ilonggo kasi ako guys eh.
Sag-asa ra paingon ning mga ako ani Selena.
O, ano ibig sabihin nun guys? May problema yata siya kay Selena.
Grabe imong lifestyle.
Magaling din talaga kasi pumana yung Sele guys. Eh, sabi nga ni Hanji oh.
Wow, life.
Ang galing daw pumana ng Sele.
Temple is the beat down.
Yung Bruno ayaw na magpaawat pre. Tatapusin na yata. Pang.
Punong life.
Ay di pa.
Pagod at pala inultihan ko na. Tinipid ko pa pre akin. Okay lang. Ubos na rin kay Hanji ito guys eh. Double kill. So meron na siyang fourteen kills na guys. Malapit na to. Kaso guys, mahirap na to kasi yung kampi namin end na end na. Eh marami dyan sa bush. Ayun yung Suyo. O contest pala niya sana yung Lord.
Eto pa, hindi ka uuwi. Hindi ka uuwi. Inang ina mo, talo nang kita, loko. Hindi magaling yung Sele, hindi lang umiilag yung Bruno. <laughs> Kanina pa yung tinatamaan eh. Ubus to. Ay, gago ka, nakancel ng kabayo ulti ko. Wala, finish na guys. Sayang guys. So, ilang kills ba ang inabot ni Idol? fifteen kills, kalahati. Wala, eh, lamang kasi kami guys eh. Maganda rito kung lamang kalaban. For sure, magagawa ni Hanji to. Pero nice try pa rin kay Idol. Nice G, tol. Nice try. Then, last din talaga ni Hanji guys, no? Sabi niya, di kaya. Kalahati lang kaya yon, na-end lang talaga guys. Nice game, lakas mag-tank. Wala yun, chamba lang yun.